Ayaw nung kapatid
Hi mga kapreni! Maaga kaming nagising. At dahil umaga pa lang mga kapreni, kakain pa lang kami ng umagahan. Alangan naman tanghalian, maga pa lang. Ay grabe siya. Siyempre, kape at tinapay lang ako sa umaga.
At
At si Kuya Ken naman, itatry daw niya ang cereals. Ay sabi ko nga mga kapreni, hindi ka uubra sa ganun, magugutom ka kagad. First time pa lang kakain si Rui kung sakali. Ay naku kapreni, baka hindi kainin at hindi pa naman kilala.
kikilala
Kilalanin pa lang niya. Sabi ko na nga ba eh, ngayon pa lang ako hindi nagkamali kapreni. Tinikman ko, masarap naman. Yung anak ko naman na to, hindi niya alam, nakakaangat-angat na sa buhay yung ganitong pagkain. Abay nung bata ako, ayan na naman tayo.
ay
Ayaw mo na nga, huwag na nga. Ayaw ni Rui, ibinigay ko na lang sa kuya niya.
nang si
Nang lumusog lalo kapreni. Si kuya Ken ang nakain kapag ayaw na ni Rui at minsan ako naman. Ay sayang kasi, kapreni.
ay
Saka na lang magselan kapag mayaman na.
kailan mang bumaba
Kailan pa kaya yan, Charis? Manggugulo na lang daw siya. Bumaba ka na lang sa upuan kung ganyan ka.
uma
Umaga pa lang, nag-uumpisa ng kumulo ang dugo ko.
kahit
Kahit gayon pa man, ay ganyan na. Mapapahay nako ka na lang, uy, kapreni. Malapit nang tanggalin ng plastic sa lamesa.
pati
Plastic na tao, tanggalin na rin. Uy, ano ba yon? Ayaw niya daw kapreni, pero inabot sa akin. Buksan ko daw kapreni at kung kailan tapos na, ubos na. Inubos ng kanyang kuya.
tinit
Tinitigan ko, nilapitan ko, pero ba't ganyan, pero ba't ganito? Iya, hindi naman kinain, nilasahan lang.
ay
Naku. Natapos ng pakinisin ng bao, ang gagawin ko naman nito kapreni ay lalagyan ng varnish.
dapat
Dapat sampung piraso to, eh sira yung isa.
ewan
Ewan, bahala na ang Kuya Ken kung paano.
bahala
Bahala na siyang gumawa ng paraan, malaki na siya.
oy joke
Joke lang, baka manghingi siya ulit sa classmate niya.
ginamit
Ginamit ko muna ang tabo ni Rui, wala akong makita ditong lalagyan eh.
abay
Yung nabili kong varnish kapreni, ibang kulay.
mahogany
Mahogany pala itech. Ay tinuloy-tuloy ko na lang ang pag-brush. Bahala na si Batman ba?
hindi
Hindi pa nakikita ni Kuya Ken ang kulay pero sigurado na akong okay lang to.
okay
Okay lang yun. Okay yan. Sasayaw sila sa May ten at ito ang gagawin nilang costume.
hindi
Hindi ko nga lang alam kung magsusot ba sila ng damit o ganito lang.
hindi
Hindi ko tinatanong dahil wala naman akong pakialam.
pabayang eh
Pabayang ina ako eh, paano gagawin? Eh ganun talaga, paano gagawin? Diba, diba? Eh dapat nga hindi ako gumagawa nito eh. Dapat siya. Ay bahala na siya sa sarili niya.
ay
Hoy, joke lang ha. Bawal magalit dito. Dapat ako lang, kaprene. Sasayaw sila, hindi pwedeng manood ang magulang. Ewan ko kung bakit.
ay
Manonood pa naman sana ako eh. Ayun, natapos din kapreni.
ay
Parang hindi nilagyan ng kulay. Parang ganun pa rin ang kulay. Ay grabe sa kulay. Uy, fried chicken.
ganyan
Ganyan lang talaga ang mantika kapreni. Mapagkakatiwalaan pa yan. Tingnan nyo naman mga kapreni, parang lutong Jollibee.
ako'y
Tuwang-tuwa dito kapreni dahil na-achieve ko na, pero ang lasa hindi ko alam. O siya, hanggang dito na lang ang video-video.
maraming
Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!